Ah, inaalagaan nyo lang po.
Kunin natin. Ang alagaan.
Ah, minsan po malaki-malaki yung nahuli namin dyan. Andyan oh, kaso lang di nyo nabutan eh.
Eto, lalaki nga ito.
Minsan ano, 4 na kilo, pinakamalit 4 na kilo. Minsan umuhuli pa kami ng 8 kilo, 7 kilo, ganun.
Dapat, ano, maipon.
Oh,
Puno na yata yung ating ano, plastic.
Okay na po ba?
Ay, sa van eh. Hindi, bibisitahin ko lang yan.
ganun pala mga idol. Tatay, ano nga po ulit pangalan ninyo?
Kalebong.
Si Kalebong. Ayan po mga idol. Umuhuli po, bumibili po sa mga idol ng mga buhay at inaalagaan daw po nila. Sa Binangonan Rizal pa po sila mga idol nang galing. Parating po sila dito.
Eh, hindi ko nalagay sa van. Yung aking mga ako.
Ah, sa van po. Ayun, may van pa po silang sakay.
Yan, may plastic.
May oxygen po, may plastic.
Oo. Kaya kinakailangan buhay namin madala yan.
Ibig sabihin po ba tatay, wala pa po sa Binangonan Rizal na ganyan?
Wala, wala.
Ah.
Yang silver meron.
Ah po.
Yang
Roho po wala pa, ano eh. Sayang pala kung inabutan natin doon, no?
roho.
Meron pong 5 kilo yung nandun.
Ang tawag sa ibang lugar niyan, lipunan.
Apo.
Lidep.
Apo.
Tarok. Tapos sa Bicol, Dudong.
Ah. Ayun.
Yan ang mga pangalan niyan.
Ah.
Dito naman, sa Binangonan, Aspog Carp.
Aspog carp.
Yan.
Ayun mga idol.
Carp.
Ito.
Kaya yan ang ipinangalan ko dyan na.
Ah. Ito mga idol, titingnan natin mga idol
Yan, yung pagbabag nila.
yung pagpapackage nila mga idol. Yan, ah, ganun pala.
Oh, eto.
Tapos lalagyan nila oxygen.
Tapos yung tubig na yan, may gamot yan.
Ah.
May tranquilizer yan, pampatulog.
Ah. Ayos pala. Sayang pala. Dapat pala naabutan natin yung malaki. Ay, mga idol, oh.
Bayaran ko lang.
Ganyan pala mga idol.
Okay, papalit mo nga ito. Para mabayaran na yung ano 59 na.
Yan mga idol, from Binangonan Rizal pa po sila. Malaunan yan, magkakalayo na dun yan. Pero hindi pa nakakarating doon, ano eh. Makakarating at makakarating din po yan. Yun, galing.
Buhay yan, pagdating doon.
Oh, buhay nga to. Ayos, may tubig. Yung tubig nila mga idol, may gamot, may pinaka-oxygen. Tsaka yan, oh, ganyan lang ginagawa. Ayun, may kanya-kanya pala silang nalagyan nila oxygen, oh.
May ano yan, may pampatulog yan.
Yun, para ano, talagang iba yung Pinoy mga idol. Yun, may oxygen pa, oh. Galing.
May plastic pa ba tayo?
May plastic.
Galing nito mga idol.
Meron pa rin, nanakaw yun.
<laughs> Kung napunta pala mga idol.
Meron lang.
<laughs> Kung dito napunta mga idol yung mga isda nito. <laughs> Kainam ng isda, kaswerte. Di ibig sabihin po tatay, sa fish pan nyo rin po lalagay yan. Ah.
Ano yan? Gawin kong breeder yan.
Ayun, breeder po, ano eh.
Broodstock.
Opo.
I-cross ko yan doon sa aking ibang lahi na naroon.
Ayun. Ah, kumbaga po tatay, may mga iba-iba pa po kayo lahing isda doon, ano eh.
Oo.
Pinapaanak ko yan doon. Yan ang ano namin doon. Yan ang aking negosyo ron, hatchery. Yung hatchery ko, yung liquid.
May page po ba kayo para makita natin yung ano?
Meron, may mga cage ako doon.
Page po, hindi, page.
Ah, page, meron.
Apo, apo.
Carp House.
Carp House.
Oo, yung page ko, Carp House.
Yon, eh.
Tsaka Bahay Karpa.
Bahay Karpa. Yon, ano ko po para makita ko yung ano ninyo.
Dalawa yan. Yung page, oo. Bahay Karpa, tsaka...
Sayang pala. Pero tatay, pag ano, bibigyan kita ng tip dito para makakuha tayo ng malalaking minsan kasi pagka yan eh, medyo mataas, may dating po na pag yung po palukso nila doon, lumulukso po doon, malalaki talaga. Talagang may mga itlog pa, kuya.
Oh, yun ang maganda.
Yun ang ano, malalaki talaga, may itlog.
Maganda yung mga 5 kilo, no?
Kung nakikita nyo yung mga ano ko, yung mga ito, hingin natin mga idol yung calling card ni tatay. Yan, nilalagyan nila. Yan mga idol, nilalagyan nila yung tubig nila mga idol, may gamot. Yan, galing mga idol.
Napag mapabarya natin ito. Wala pa ang pan-change yan.
Sayang, di nila inabutan yung malaki.
Idol. Idol, wala ka bang barya dyan?
Wala po. <laughs>
Yan lang. Yan.
Opo, pagka nagdugo yung panga niya. Kasi gagawin po nila, lundag po ng lundag eh.
Oo.
Nagpapadugo sila ng panga eh.
Masyadong wild yan eh.
Opo. Kaya yan eh, pagka po bumagsak sa semento, tumatayo pa yan eh. Tumatayo pa. Oh, galing talaga ano to si tatay. Ano na to, kumbaga veterano na to kasi alam niya na yung mga galawan sa isda na to mga idol.
Meron pa. Sambag na lang.
Ano pa? Yan, magbi-breeder. Sayang pala kuya. May chemical yung ano nila, may gamot.
Ba't ganyan kulay tubig?
Hindi, may ano kaya, may gamot. May pinakagamot, pampatulog daw yon.
Bali sa akin, 150 na niya. Ano sa'yo?
Sa'yo, 150.
Pampatulog. Yan mo mga idol, si kuya, oh, 50 lang yung bent.
Baka may, tapos may babayaran akong ano ron, 250.
50 lang yung bayad, eh, yung inano
Yung nakapula.
Ano sa
niya kuya sa isa, oh.
Sa roho din. Yung kanina.
250 tsaka 150.
250 saka 150.
400.
Oo, 400.
Ilan lang pala ako yung
Nakapalo. Ah,
Si Lord Jesus, Jesus Lord. Tapos, si Buknoy.
ito pa, ito pa.
Ayan, si Buknoy.
Ayan.
Si Ryan.
Ayan.
Si Jope. Sa aking driver, si Lolo. Yan ang aking mga technician.
Galing po pala. Shoutout po.
Oo.
Ingat kayo palagi mga boss sa inyong paghanap buhay.
Sige, thank you. Ha?
Nung unang huli.